Tunay ngang kay bilis ng paglipas ng panahon, sapagkat ilang araw na lamang, muli na naman nating ipagdiriwang ang isang selebrasyon na nagbubuklod sa ating lahat. Patunay na hindi habang buhay, tayo ay nasa dilim. Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng Pasko?
Pasko ay para sa mga bata at para din sa pamilya, buong pamilya.
Ang Pasko para sa akin ay pagbibigayan. Reconnection.
Makulay, maliwanag, masaya at puno ng buhay kung ipagdiwang nating mga Pilipino ang Kapaskuhan. Sa buwan pa lamang ng Setyembre ay unti-unti nang mararamdaman ang malamig na simoy ng hangin. Mga batang di maitago ang saya't pagkasabik at mga tahanang puno ng sari-sari at makukulay na pailaw at dekorasyong pamasko. At sa bawat pagkislap ng mga pailaw sa bawat tahanan, mga parol na tila sumasayaw kasabay ng pag-ihip ng malamig na simoy ng hangin at mga musikang pamaskong bumubuklat ng ating mga alaala ay ang panibagong pag-asa para sa ating lahat. Ngunit sa likod ng mga kumukuti-kutitap na ilaw sa labas ng bawat tahanan, ay mayroon ding mga kwentong nakakubli sa loob nito na siya pang mas lalong magpapaliwanag. Ang mga kwento at pananaw ng tatlong individual mula sa kanilang tahanan tungkol sa pagdiriwang ng nalalapit na selebrasyon na magpapamulat sa ating isipan tungkol sa tunay na kahulugan at diwa ng Pasko. Sa aming pagbabagtas, nakilala namin si Tatay Jimmy Lotok, 56 na taong gulang, na agad kaming sinalubong ng ngiti at malugod na pinatuloy sa kanilang munting tahanan. Maliit lamang ang kanilang tinitirhan at kung ihahalin tulad man ito sa mukha ni Tatay Jimmy, ating mahihinuha ang pagkakaiba. Kung gaano kaliit ang apat na sulok ng tahanan, ay ang siya namang laki ng pagngiti ng mga mata ng isang padre de pamilya. Pangangalakal ang tanging ikinabubuhay ni Tatay Jimmy. Sa pamamagitan ng kanyang pagbabanat ng buto, sa paraang ito ay ipinagmamalaki niyang napag-aaral niya ang kanyang mga anak at natutustusan ang kanilang pangangailangan.
Ano po ang kahulugan ng Pasko po para sa inyo?
Kahulugan ko po ng Pasko para sa akin, kahit wala kaming magbigay na buhay-buhay, importante, sama-sama kami lahat. Kasi ano na ako, wala na sila magulang, isang magulang ko na lang. Ako nagtataguyod sa kanila.
Ano po yung preparasyon po ninyo tuwing sumasapit na po yung Pasko?
Eh, siyempre, dito na kami sa bahay, kunting buhay-buhay, paputok ng konti. Yan lang.
Hmm.
Tapos tulog na.
Hmm.
Parang ganun lang.
Ano po yung mga pagbabagong nakikita po ninyo ngayong nitong darating po yung Pasko?
Kung ngayon, darating ngayon, parang hirap, hirap na hindi kumawari na ano, parang ganun.
Ano po yung nakikita po ninyo na pagbabago po sa pagdiriwang po ng Pasko noon po tsaka ngayon?
Siguro kung parte sa akin, parang ganun din, walang pinagkaiba. Dahil sa akin, tuwing dumarating ang Pasko, okay naman. Hindi ako nagkakaroon ng problema o ano. Yan lang sa akin.
Ano po ang hiling at regalo po na gusto po ninyong makuha ngayong Pasko?
Eh kung mayroon biyaya maibigay sa akin, tatanggapin ko. Kung wala, okay lang sa akin. <laughs> Walang problema. Tinaguyod ko sila, maliit pa itong bahay ko. Hindi ko na pinano, mas importante, tinaguyod ko sila, ganap buhay ako ng maayos, marangal.
Hmm.
Kahit nangangalakal lang kami, at least nakaraos pang araw-araw.
Ilan po yung ano ninyo, anak?
5. Ito manugang ko.
Ah, 5.
Hmm,
Hmm.
Ito apo ko.
hmm.
Ilan na po ang apo niyo?
Yan, isa pa lang.
Isa pa lang.
Hmm, isa pa lang.
Sino pa po yung mga kasama pa po ninyo dito?
Si Jimmy Lynn, may college na ako na anak. Tapos yun, naglalaba kanina, yung dalawa, may pasok. Mga lalaki.
Lahat po sila nag-aaral?
Bali, nag-aral dito, dalawa na lang. Kasi yung dalawa kong lalaki, tatrabaho na lang sila.
Nakakatulong naman po kaya sila?
Oo, ano naman, nakaraos ng pang-araw-araw. Ayan, magamit sa labas, makalakal nila. Sabi ko, huwag kayong mahiya, importante, marangal yung hanap buhay natin.
Mm, mm, mm.
Ah, tama po 'yan.
<laughs> Paglaban natin yan, kahit di tayo nanhihingi kahit isang kapirasong palay.
Opo.
Yung pinaglaban ko, sarili ko. Ako, tinaguyod ko sila ng maayos. Binigyan ko sila lahat ng pangaral, importante, makaraos lang pang-araw-araw. Yan.
Yung mga nakaraang Pasko po, paano kayo nagse-celebrate? Simula nung nawala po yung asawa niyo.
Ganun pa rin, hindi rin nagbabago. Habang nandito ako sa kanila, sabi ko, ayusin na lang, kahit wala tayong maikain, wala tayong may ano sa lamesa, importante, magsama-sama tayo lahat.
Gano'n pa rin?
Hindi kailangan yung mga puro pa ganda na wala maigaganda, kasi importante, sama-sama lang lahat.
Ilang
Mm.
Kahit wala mama nila, okay lang ako, pinaglaban ko <laughs> sarili ko. Akong tatay na makataga ng konti, ayos lang, tulog, okay na. Parang gano'n.
Ilang taon na po kaya kayong nakatira po dito sa bahay po na
Ano ako dito, 30, 37 na ako rito. Yes. O hindi ko kasi, squatter lang dahil hindi ko sarili lupa eh.
7 years na po.
Mm.
Importante, hindi kami sumasala pang araw-araw. Yun na.
Para po sa inyo bilang isang padre de pamilya na mag-isang nagtataguyod sa kanyang pamilya, ano po yung kahalagahan ng Pasko sa inyo na kasama yung mga anak po ninyo?
Yun lang, mga anak ko, sabi ko sa kanila, tuwing sapit ng Pasko, sama-sama tayo para walang problema. Kasi wala tayong may ano sa inyo kung karoon kayo ng problema. Dito lang, kami tuwing Pasko, putukan, tulog kami. Tapos kami, nagbabanding kami matatay.
Mm.
O, isang buti, dalawang buti, tulog na.
Pero may handa naman po kayo tuwing Noche Buena?
Mayroon kahit paano, mayroon din kahit paano. Hindi.
Mga tulad ng pansit, okey na yun?
O, yun ang pansit, importante.
Mm.
Mayroon din <laughs> ano, pang ano namin. Ayun.
Sa ano po, tuwing Pasko, 'di ba yung ano mga ibang pamilya, eh, lumalabas, nagmo-malling, nagba-bonding po, kayo po?
Sila kasi, sa akin, hindi ko na importante, hindi ko na kailangan mga ganun. Kasi ang iniisip ko, kung magkaroon man ako ng kunting pera, hindi ko na kailangan puro paganda, puro paganda, importante. Ano lang sa amin.
Kasi kinabukasan, banding ka ng banding, pagkabukas wala ka ng pera, magsisisi ka.
Mm.
Di bali, kainin mo na lang lahat <laughs> dito para tapos kung may tira, ipamigay natin dun sa nangangailangan din.
Mm.
Tulad yung naka-wheelchair. O ito sa'yo, ito, parang ano lang.
Yeah.
Ako hindi, sabi ko hindi ako maramot kahit pobre ako. At least naranasan ko yung mga panahon na wala rin kami makain.
Mm.
Na tinago yung sarili ko na ito na ako. Nakakaon ako ng konti. Parang ano, parang gano'n.
Sa pang-araw-araw niyo pong pagtrabaho bilang isang mangangalakal, anong oras po kayo nagigising usually?
Hindi, yung mga anak ko ngayon, sila nangangalakal.
Ah, okey.
Tuwing alas 12 ng gabi, umaalis. Darating sila alas 4 gabi.
12 ng madaling araw?
Gabi.
Wow.
At tapos ako naman, oh, ikot sila. Ako naman, pag mayroon akong gawa, kontrata ako ng konti, yun, para sa kanila rin.
Construction.
Oo, lahat, pati ito, bubong.
Etong bahay po ninyo, paano niyo siya ginawa? Kasi barong-barong lang talaga siya.
Oo, ano ko lang, parang sinauna na nung tumira ako rito, parang ginawa ko lang parang luna-luna lang. Eh, oo, ako lang produce ito, diretso lang.
Ah, so kayo talaga po ang nag-ano?
Ako lang mag-isa, maliliit pa sila. Kaya hindi ako pwede makaporma nito dahil hindi sa akin. Baka sana bukas pa nga lang bawiin na.
Mm.
Sayang gastos ko.
Sino pong pumayag sa inyong tumira dito?
Yung nanay nila dito, nabubuhay pa.
Itong katabing ah, okey.
Oo.
So, relatives din po nila niyo ni okey.
Oo.
Ah.
Kaya nakabili ako ng paghihirap na, nakabili ako ng mga ano dyan, gamit sa labas. O, di at least kahit paano, wala kayong maikain, pwede namin ibenta yung kailangan kung <laughs> wala na. Pero at least nakaraos naman kahit paano.
Hmm.
Okey po.
Tuwing Pasko po 'di ba, yung mga kapitbahay may mga kapitbahay po tsaka 37 years na po kayo naninirahan dito. Tuwing Pasko po siguro nagbibigay na rin po sila tuwing mga nagbibigayan po kasi kultura po 'di ba natin po Pilipino po yung mga
Meron din. Oo, meron din. Mga kung ano lang, mga spaghetti, kung ano-ano lang. Importante talaga yun. Kasi, siyempre, halimbawa, kung anong sistema hinanda mo ron, wala ka. O di ako meron dito, palit tayo. Parang gano'n lang.
Hmm.
Natural yun.
Mahirap ang buhay ngunit hindi ito alintana sa mukha at mga ngiti ni Tatay Jimmy. Isang patunay lamang ng pagiging matatag at pagiging masiyahin nating mga Pilipino. Ang kanyang positibong pananaw sa buhay ang nagsasabi na hindi nakabase sa estado ng kanilang pamumuhay ang pagkakaroon ng isang masayang Pasko, sapagkat hindi mapapantayan ng anumang salapi ang isang maliit na pagsasalo-salo ng kanyang pamilya. At gaya ng kanilang munting tahanan, maliit lamang ito kung titingnan sa loob man o sa labas. Ngunit kung atin ding sisiyasatin ng maigi, hindi lamang ang apat na sulok, kundi pati na rin ang mga taong nagbibigay buhay dito, ating mapagtatanto na may munti at makulay pa ring liwanag ang kumikislap sa loob nito.
Sa kalapit namang bahay nila Tatay Jimmy ay nakilala namin si Nanay Cynthia. Sa pagbukas ng pinto ay agad na bubungad ang kanilang malaki at makulay na Christmas tree na sinamahan pa ng kanilang pailaw. Unang tingin pa lamang ay mahihinuha mong handang-handa na sila sa papalapit na Kapaskuhan.
Ano po, para po sa inyo yung kahulugan po ng Pasko?
Ang kahulugan ng Pasko is ano, pagbibigayan, pagmamahal, ah, yun lang.
Ano po yung mga preparasyon po ninyo ngayon tuwing sumasapit po yung Pasko tulad po nitong mga taon?
Ayan, nag-aano, nagkakabit ng Christmas tree, Christmas lights, naglilinis ng bahay pero hindi pa naumpisa.
So ayun po, ilang buwan po kayo bago po kayo mag-prepare po ng mga dekorasyon po ninyo?
After ng Undas.
Ayan po. Mga ano po, November ano po, 2 gano'n.
2 ganyan.
<chuckles> Sige po.
Hmm.
Ano-ano po yung pagbabagong nakita niyo po nitong mga nakaraang Pasko po ninyo o parehas pa rin po, wala pong pagbabago?
Wala naman akong nakitang pagbabago.
Wala. Ayan po. Nakakaapekto po ba yung pagtaas po talaga ng presyo sa darating po ng Pasko?
Oo naman siyempre.
Ano po ang mensahe po ninyo para po sa pamilya po ninyo?
Mensahe ko sa pamilya namin?
Opo, opo.
Sana ano, maging mabuti sila, sumunod sila sa mga rules sa bahay. Tapos yung maging generous sila kahit araw lang ng Pasko. <laughs>
Ano po yung hiling po ninyo at regalo po na gusto niyo pong makuha ngayong Pasko po?
Ay, wala naman po.
Wala na po.
May nangangaroling po ba dito banda?
Meron naman.
Nung mga nakaraan meron?
Oo, marami.
Ay, marami.
Kaso
Nag-e-entertain pa rin po kayo?
Ng mga nangangaroling.
oo, pagka hindi naka-lock yung gate.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Pasko po, nagsasalo-salo po talaga kayo buong pamilya po?
Oo.
Tuwing Pasko, lahat po. Ilan po anak niyo po? Ilan po ang dalawa lang?
Dalawa lang, isa may asawa na.
Ah, kahit po may asawa po siya, sumasama pa rin po.
Oo.
Ano po yung mga pagkain po na niluluto niyo po tuwing Pasko? Kahit ano lang po, gano'n?
Oo, simple lang.
Kung simple lang.
Manok, parang ano lang.
Depende po ano po yung mura, gano'n po.
Oo.
Eh. Ano?
Ano po religion niyo?
Ano, Christian.
Ah, okey. Paano po nagdiriwang ng Pasko yung isang Christian?
Actually ano, hindi naman siya yung talagang nagse-celebrate, parang Kasi nakagawian na namin, eh. Nakagawian na namin kaya hindi ko naman sinusunod yung lahat ng sa ano, sa Christian.
Ah.
Bukod po sa mga natanong nila, gusto ko po malaman yung perspektibo niyo. Ano po kaya sa tingin niyo yung maibibigay niyong mensahe or payo sa ibang pamilya sa pagdiriwang po ng nalalapit na Kapaskuhan? Ano po yung maiiwan niyo pong mensahe para sa kanila ngayon magse-celebrate po tayo ng Christmas?
Wag mag-focus sa mga materyal na bagay, more on ano sana, on religious faith and then simpleng handaan lang para maging practical lang, hindi yung ubos-ubos biyaya. Akala mo.
<laughs>
Tuwing Pasko po, 'di ba, yung ibang pamilya, gumagala, parang nagba-bonding sila, get together, pumupunta sa mga mall or kung saan nila gusto. Kayo po as a family, tuwing sumasapit po yung Pasko?
Minsan 'pag ano, yung mga bata ipapasyal lang, maglalaro sila sa ano, 'pag nakapamasko na sila.
SM, gano'n.
Oo.
Mm.
Yung napamaskuhan nila yun. Gano'n.
Ayun, yung tradisyon po na exchange gift gano'n po, nagaganon meron po?
Ay, meron kami ngayon, meron.
Okey.
Sa Christian, ano po yung parang tradisyon tuwing Pasko?
Tuwing Pasko po.
Wala lang din, parang simple lang din, hindi naman yung ano, hindi naman yung kailangan na magarbo, yun din yung inuano sa'min, parang i-ano lang namin siya, parang i-commemorate, ano ba tawag?
Commemorate.
Commemorate lang namin yung Pasko dahil yun yung kapanganakan ni Jesus, parang gano'n.
Isa lamang ang pamilya ni Nanay Cynthia sa mga maswerteng Pilipinong nakakapagdiriwang ng Pasko na kompleto ang pamilya at may samot-saring pagkain na naihahain sa hapagkainan. Katulad ng nakasanayang gawin ng isang karaniwan at tipikal na pamilyang Pilipino, ang buong pamilya ni Nanay Cynthia ay nagtitipon-tipon sa kanilang tahanan at nagsasalo-salo ng buo. Pagbibigayan at pagmamahalan. Dalawang simpleng salita ngunit puno ng halaga o kabuluhan sa konteksto ng Pasko. Sa pamilyang De La Serna, pagbibigayan ang isa sa bumubuo ng diwa nito. Regalo man o pagkain, karanasan o serbisyo, ang pagbibigayan sa isa't isa ay isa ng kinagawian ng mamamayang Pilipino. Siyempre, hinding-hindi mawawala ang pagmamahalan, ang pangunahing sangkap ng bawat pamilya para sa isang maligaya at matamis na Kapaskuhan.
Sa hindi rin kalayuan ay amin namang nakapanayam si Divina D. Icaro, 34 na taong gulang na isang guro, asawa at nanay sa tatlo niyang mga anak. Dating OFW si Teacher Divina na nakipagsapalaran para sa kanyang pamilya. Sa kanyang pag-uwi ay ang kanyang asawa naman ang tumuloy sa pagkayod para sa kanilang munting tahanan. Libo-libong distansya man ang agwat, pero nananatili ang mainit at maliwanag na kanilang pagmamahalan.
Ano-ano po yung mga preparasyon niyo po tuwing sumasapit po yung Pasko po?
Preparation talaga. Bali ano, ayan, mahilig kasi yung lola nila, yung mother ko na ano, na mag-decoration, ganyan. Yung si lola talaga nila yan. Bali kami ano lang, tagakain lang pag Pasko.
<laughs> Ano ba na po yung mga pagbabagong nakita niyo po ngayong noong nakaraang Pasko po?
Pagbabago. Siguro napakalaking pagbabago, tsaka adjustment talaga. Kasi sa Saudi Arabia, hindi kami nagse-celebrate doon ng Christmas talaga. Diba? Kasi ano sila, Muslim country. Kaya sobrang, sobrang looking forward kami talaga na makapag celebrate dito with the family talaga.
Sa tingin niyo po, ano po yung koneksyon ng pamilya at Pasko?
Sobrang laking ano, factor ng family at saka ng Christmas, di ba? Syempre. Sobrang, alam mo yun, yung parang, although hindi kami kompleto, pero alam naman namin sa heart namin na talagang nandun pa rin yung spirit na isa kaming family, isa kaming pamilya na kahit hindi man kami kompleto ngayong taon, nalaman si daddy nila na kami-kami lang yung magse-celebrate, alam namin na nandun yung peace sa puso namin, yung nandun yung love, nandun yung talagang pagbibigayan and understanding namin sa isa't isa.
Bagamat hindi nakakapagdiriwang ng Pasko si Teacher Divina dahil sa siya'y nasa isang Muslim country, ngayong nasa Pilipinas na raw siya ay masaya nilang sasalubungin ang Pasko kasama ang kanyang mga anak. Sa likod ng madilim, mabigat at mahirap na mga pagsubok na pinagdaanan ni Teacher Divina ay nananatili siyang matatag, positibo at kasing liwanag ng isang bituin ang kanyang perspektibo sa buhay. At gaya nga ng kanyang sinambit, sana'y wala na ngang magulang na kailangan pang mahiwalay sa kanyang pamilya para bumuhay.
Tunay ngang nakatatak na ang Pasko sa bawat Pilipino. Bahagi na ito ng nakaraan, nais nang salubungin ng kasalukuyan at patuloy pa ring magiging parte ng mga kabanata sa mga susunod na taon. At atin ding hindi namamalayan, bumibilis na ang paggalaw ng mga kamay ng orasan. May mga pagbabago tayong mapapansin kung ikukumpara sa mga nagdaang taon. Kung kasing lamig pa ba ng simoy ng hangin ang Pasko noon sa ngayon, o kasing liwanag pa ba ng mga ilaw noon ang mga ilaw na ating nasisilayan ngayon. Ating napagtatanto na iba't iba man ang paraan ng pagsalubong, malayo man ang pisikal na distansya sa pamilya, hindi man magarbo ang handaan sa oras ng pagsasalo-salo, ang Pasko ay mananatili pa ring isang Pasko. Hindi ito ang basehan upang mabuo ang mga salitang Merry Christmas o ang siyang magdidikta upang masabing tunay na buhay ang diwa ng Kapaskuhan. Ito ay mananatili, makikilala, at matatawag pa ring isang Pasko, kung saan kadikit din ito ang mga katagang ayaw ko mawala, ang pagmamahal, ang pagbibigayan, at higit sa lahat, pamilya, na sa kabila ng iba't ibang sirkumstansya, maaari pa rin tayong makalikha ng isang marahuyong alaala.